Seryoso ba to? Yan ang ilalaban niyo sa akin? Bibigyan pa kita ng pagkakataon para umatras, Guren.
Hindi ako umaatras sa kahit na anumang laban.
Ewan ko lang kung makakapalag ka pa rito.
Gumising ka, gagambang kuryente!
Ayos, sigurado hindi na siya makakawala sa aking sementong sapot.
Anong ginagawa mo dyan, parang Guren? May nakita ka na bang gagamba?
May mangga dun sa itaas ng puno, pre. Kaya lang di naman natin maaabot eh. Sobrang taas.
Oo nga. Masarap yan, parang Guren. Sakto, may dala pa naman ako asin dito.
Ha? Bakit naman may dala kang asin?
Nagsisigurado lang. Baka kasi magkita tayo ng manananggal dito pag inabutan tayo ng gabi.
Puro ka talaga kalokohan. Hintayin na lang natin sila Noah para akitin niya yung mangga. Sakto pa naman sa ating apat yun.
Huwag na natin silang hintayin. Kunin na natin para tigdalawa tayo.
Takaw mo talaga, Tikoy. Di naman natin yan makukuha eh.
Oh, heto.
Anong gagawin ko dyan?
Ano pa ba? Eh di patuhin mo. Bunak mo talaga, Guren.
Ang yabang mo naman. Akin na nga. Saluhin mo na lang dun sa ilalim, Tikoy. Sayang, muntik na sana tamaan.
Muntik tamaan? Duling ka ba? Ang layo ng sipat mo, paring Guren.
Ang yabang mo ah.
Pero huwag kang sumuko. Heto pa, subukan mo ulit. Hay! Wala ka talagang pag-asa, paring Guren. Tumabi ka na lang at ako nang bahala. Ganito lang yan, paring Guren. Manood ka.
Puro ka kayabangan. Eh isa ka rin naman palang duling. Ha
Relax ka lang, paring Guren. Kasama sa plano ko yun.
Anong binabato niyo dyan mga pre? Gagamba ba yan? Baka mamatay yan.
Unak mo talaga, Rikki. Mangga yung binabato namin dun sa itaas ng puno.
Kaya lang hindi namin tamaan. Tapos sumiksik sa sanga yung mga tsinelas namin. Baka pwede mong akitin, Noah.
Ha? Ayoko nga. Nakalimutan niyo na ba nung huli akong umakit ng puno?
Huwag kang mag-alala paring Guren. Kayang-kaya ko to. Magaling ako sa akyatan ng puno. May kukuhanin lang ako malaking gagamba dun sa dulo ng sanga. Sigurado matapang yun. Ang hirap naman itong abutin. Ah!
Huwag ka na mag-alala, paring Guren. Ako nang bahala sa mga tsinelas natin. Gusto ko talaga maraming nanonood eh, para di ako kinakabahan.
Isa ka din palang bunak eh. <laughs> Teka, mga tsinelas ba namin yon? Ano ba naman yan? Ang bubunak nyo naman mga pre. Mukhang ako na lang ang pag-asa nyo. Bilisan mo na, Noah. Baka maabutan tayo ni Mang Carding dito.
Mag-ingat ka, paring Noah. Baka mabukulan ka na naman. Ha
Huwag kayo mag-alala mga pre. Mukhang matibay naman tong sanga eh. Panis na panis sa akin to.
Ano paring Noah? Nakita mo na ba?
Sandali lang mga pre. Mukhang nahanap ko na yung mga tsinelas natin.
It was at this moment that he knew.
Ah, ano ito? Ahas! Ah!
Dito na lang tayo maghanap ng gagamba. Mukhang wala namang mababangis na hayop dito.
Bilisan na natin mga pre. Kinakabahan ako rito eh. Pakiramdam ko parang may nakatingin sa atin.
Huwag kang mag-alala, paring Noah. May natitira pa akong asin rito.
Puro ka talaga kalokohan, Tikoy. Maghanap na nga lang tayo ng gagamba.
Ha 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 ha. Akala nila natatakot tayo sa asin. Hintayin lang natin sumapit ang dilim, saka tayo aatake. Ha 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 ha.
Ayos, may sapot. Mukhang ako ang unang makakakita ng gagamba. Ah, ano yan? Kadiri ka talaga, Tikoy.
Nakakagulat ka naman, Rikki. Akala ko kung ano yung nakita mo. Umatras tuloy.
May nakita na ba kayo mga pre?
May nakita ako kaya lang hindi naman gagamba.
Huwag ka nang magalit, paring Rikki.
Mabuti pa umuwi na muna tayo para manghiram ng ilaw mga pre. Malapit nang gumabi eh. Oo nga, mas madali natin makikita ang mga gagamba sa gabi.
Tamang-tama, malapit lang ang kubo ng lolo ko rito. Pwede tayong manghiram ng ilaw sa kanya. Sabi ng lolo ko, pwede mo raw ilagay ang ipot ng gagamba sa noo mo para marami kang makitang gagamba.
<laughs> Hindi totoo yun, pareng Guren. Huwag kang maniwala sa lolo mo.
Ay ganun ba? Wala palang bisa ang ipot ng gagamba.
May bisa naman ang ipot ng gagamba, pero hindi mo sa noo ilalagay.
Ha? Eh saan? Sabi ng lolo ko, ipahid ko lang daw sa noo ko.
Puro kalokohan naman yung lolo mo, Guren. Dapat sa mata mo ipapatak yung ipot ng gagamba, hindi sa noo.
Ah, ganun pala. Buti na lang sinabi ko sa'yo.
Ayos pareng Guren. Mukhang makakahanap na tayo ng gagamba. Oo nga, may nagpapalipad ng sapot. Wow, swerte pareng Tikoy. Ang dami na agad nating nakuhang gagamba. Naaamoy mo ba yung naamoy ko, pareng Tikoy? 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 Tikoy! Tikoy! Ala, sana pumunta si Tikoy. Baka kinuha na siya ng mga aswang. Hala, ano yun? Tikoy, ikaw ba yan? Ah! Anong ginagawa mo dyan, Tikoy? Kanina pa kita hinahanap eh.
Ano pa ba? Siyempre, tumatae. Bakit ba ang hilig niyo mang istorbo sa tumatae?
Bigla-bigla ka na lang kasing nawawala eh. Akala ko kinain ka na ng mga aswang. Yung pala, tinawag ka lang ng kalikasan.
Halika rito, paring Noah. May gagamba akong nakita rito.
Ayoko nga. Baka kung ano pa matapakan ko dyan. <laughs>
Aba, ang sarap naman ng tulog ng gagamba na to. Ayos yan. Matulog ka lang para durugin mo yung mga kalaban mo bukas.
<laughs> ano ba naman yung gagamba mo, Guren? Antukin. Tingnan mo tong gagambang nakuha ko. Pormahan pa lang, mukhang malakas na talaga.
Ang yabang mo ah. Baka naman puro porma lang yung gagamba mo.
Kung ganon, maglaban tayo para magkaalaman.
Hindi kita uurungan, Rikki.
Paano naman lalaban yung gagamba mo? Eh, ang sarap ng tulog niyan.
Ilapag mo na lang ang gagamba mo. Ang dami mo pang sinasabi.
Seryoso ba to? Yan ang ilalaban niyo sa akin? Bibigyan pa kita ng pagkakataon para umatras, Guren.
Hindi ako umaatras sa kahit na anumang laban.
Kung ganun, tatapusin ko na agad ang laban na to. Giant Boulder Technique! Paano nangyari yun? Hindi siya ordinaryong gagambang tulog. Isa siyang gagambang kuryente. Ang astig ang gagamba mo, paring Guren. Pero hindi magpapatalo ang gagamba ko.
Tingnan natin.
Kailangan kong dumistansya sa kanya, kaya gagamitan ko siya ng malayo ang atake. Earthshaker Technique! Ewan ko lang kung makakapalag ka pa rito.
Gumising ka, gagambang kuryente. Huwag ka magpapatalo.
Ayos, sigurado hindi na siya makakawala sa aking sementong sapot.
Sino ang lapastangan na gumambala sa pagtulog ko?
Anong klaseng gagamba ito? Ibang level na talaga ang mga content ni Guren.
Ikaw! Ikaw ang lapastangan na gumambala sa pagtulog ko. Kaya humanda ka! Electric Cable Technique!
Konting dikit lang ng mga kable na yon, siguradong katapusan ko na.
Makakatalon ka, pero hindi ka makakatakas.
Electric Cable Technique! Ah!
Yo, salamat sa pagsubaybay mga Lods. Kung nagustuhan niyo ang video natin, baka naman pwede niyo akong suportahan sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe. Shout out na din sa mga solid supporters natin. Jovi Bergamo, BL Martinez, Jack Jack Shitsu, at Aurelia Bartoquillo. Kita-kita tayo sa mga susunod pa nating kwento mga Lods. Paalam!